Hello. Yan ito. Ito na guys. Ito na mga ka-plumber. Ito na ang ginawa ko dito. Ito na ang, oy, hindi pa natatapos kasi mayroon ditong tinanim na bintana. Ayan, ano yan. Yan ang niliki man. Taray, gireperon, epoxy yan bago pintalan. Ito ang kublite mga kapanday. Oh, mga kapanday, ito ang kublite. Yan. Ganyan lang pagtrabaho mga kapanday. So wala ko ito na videohan kasi wala tayong cellphone. So <clears throat> ngayon may cellphone na tayo, pinapakita ko lang sa mga kapanday natin ang pagtatrabaho. Mayroon tayo sa taas pero hindi pa yun natapos. So ganito lang mga human na. Dito mayroon. Dito daw dong. Dala dito baba dong. Saka na sa baba. Mana mana rin. Dala niyo ko ano. Ibutay niyo dito oh. Ha? Magic sarap? Oh. Yan lang. <laughs> Magluluto kami ng ulam. Ito. Kumakain kayo mga kapanday dyan ng mga ito. Mayroon dito. Kami mayroon. Oh! Yan, ang cube light namin. Ito ang switch niya, no? Ito dito ko nilagay yan. Maliit. Ay dito. Dito hindi makita. Ay dalawa. Dalawa pala yung lights. Yan. Yan yan, oh. Dito ko linagay ang kanyang switch. Switches yan. Dito sa kabila, mayroon dito. Ito, may switch dito. Para dito sa kusina. Ayan. Ito ang switch niya. Ito para sa CR ito. Sa ginawa natin mga ka-plumber. Ito. Tapos na natin. Matagal na tapos eh. So, doon na tayo sa taas. Ito. Sira muna natin. Baka masira eh. Yan mga ka-plumbers dyan. Sa kabila, tuturuan ko yung pagpantay doon sa taas. Yan, close na. Okay na. Dito tayo mga guys. Yun yun. Ayan mga guys, ito. Papakita ko sa inyo kung paano ko ito dinagay dito. Pero hindi naman natin napakita kasi yung tapos na. Ayan, ito ang switch natin mga kapanday. Oh, mayroon tayong cube lights. Yan, mayroon tayong suga sa gitna. Pero hindi ko na videohan yan kasi wala akong cellphone the time. Ganito, sa sunod na lang mga kapanday. Papakita ko sa inyo.
Ganito lang ang atin. Mahirap kasi kung walang cellphone. <clears throat> Dito sa labas. <clears throat> Dito, lalagyan ko na dito sa labas, makakita kayo. Pero fast forward natin kasi hindi naman natin kaya buuhin, mga kapanday. Yan mga kapanday. Wala na tayong trabaho dun sa loob mga kapanday. Natapos na. Sa baba. Yan dito mga kapanday ito. Totally hindi ko yan trabaho mga kapanday. Oh. Yan, ang lalayo kasi. Malapit na siya bumigay kasi malalayo kabilya. Hindi naman yan pang flooring sa slab sa second floor. So malalayo siya, hindi matibay. Yan, sinira namin para mo lagyan namin ng usab. Yan. Yan. Hindi tama yan mga ka-steelman. Hindi talagang pagtrabaho ganyan. Malayo yan mga ka-steelman. Yan. Gawin natin yan. Sa sunod, soon, papakita ko sa inyo kung paano yan patitibayin. Kasi maliit lang ang beam niya, oh. Kabila. Kaya delikado siya talaga. Patuloy mo yan. Kasi nagtatalis pa yan sa taas. So mabigat yan, mabigat pag natalis mga ka-steelman. Yan, ang uban hindi talaga marunong mag-steelman. Mayroon panday hindi marunong. Yan mga ka-steelman, ganyan. Ayusin natin yan sa sunod kasi hindi naman natin makuha yan sa ngayon kasi marami tayong ginagawa. Yun sa taas yun ang kublight yun sa second floor. So malayo siya, no. Yan mga kapanday. Yan, maraming lata yan kasi mahangin dito sa isla na ito. Yan, yan ang ginawa natin mga spandrel. Yan, kikita nyo. Yan, hindi ko lang video yan kasi wala tayong cellphone ginagawa ko. Yan. Maganda sana kung nakakita kayo kung paano ko yan ginawa. Yan, ang spandrel na yan. Papunta dun sa kabila yan. Mga paano yan. Dito sa kabila, maglalagay lang ito ng ilaw. Wala pa, hindi pa natapos. Pero na, lagyan na natin ng spandrel yan. Dito. Yan. Ganyan lang ginawa ko. Yan, ganyan lang siya mga kapanday. So totally, mga kapanday yan. Lagay ko ito, suga ito. Ilaw, dito sa ilalim lang.
Pero hindi ko rin na-videohan kasi wala ring cellphone. So ganyan lang talaga yan. Isarado ni nga mabuwak ni unya inibalik dito isarado ha kani usa ubos oh. Yan na. Hindi lang ako naka-video. Yan, totally sunod sunod. Aayusin natin yan para matibay yan kasi delikado yan. Delikado pag mabigat ng load. Ang tiles sa daan niya, sitting niya, maliit ang beam. Maliit na daan siya. Nya, ang lalayo pa. Kanilang isad. Dira ala dira. Yan. Pero ito totally mahina talaga to, pero hindi na matanggal kasi hindi naman siya nagbigay. Pero mayroon naman siyang mga bitak-bitak. Pero siguro ganito rin pakagawa niyan. Pero makapal lang siguro ang slab nito. Kaya hindi siya nagbigay. Ito nagbigay talaga siya kasi hindi siya matibay pakamasa. Oo, kaya mga kapanday, mga katagamason. Yan. Delikado talaga yan mga ganyan. No? Hilaw yan oh. Walay graba. Wala, hindi sinamahan graba oh. Puro balas. So hindi talaga siya pwede. Mga kamason, yan, mga kamason. Hindi yan sa paggawa ng una na gumagawa nito. Ang hirap talaga mga kamason. Yan, yan, yan. Delikado yan. Gumagalaw kasi yan. Tingnan nyo, oh. Gumagalaw yan. Maraming bitak-bitak. Gumagalaw pero malaki ng trabaho kung ating bakin. So next tiles natin yan, lagyan natin ng steel matting para sure, para hindi siya delikado. Okay na yung steel matting mga kamason. Yan talaga ang kailangan sa mason, ng mga mayroon mga mason na hindi naman siguro kakuha ng ganyan. Pero susunod, yan dito papakita ko sa mga kamason. So small naman to talaga. Hindi naman to totally malalaking building. Kasi 2 stories, hindi wala engineer nga mga 2 stories. Ganito talaga yan. Hindi talaga tama yung paglagay ng kabilya ng one, tawag sa Tagalog yan, kabilya. Oh, kamo na lang bahala sa tawag sa kabilya na Tagalog. Cebu, di sa Cebu kabilya yan. Ganyan. So pupunuan natin yan ng mas masisikip at paliliitan natin. Lalagyan pa natin ng tag dalawa-dalawa kada gitna para makuha niya ang Bigat. Hindi talaga siya delikado kasi yan, delikado kasi yan. Ni duyan na kasi yan. Marami na siyang mga bitak-bitak. Niya, paglakad, pag maglalakad ka sa taas, para siyang nagsaksakay ka ng duyan, parang naglilindol. Kaya tinanggal na lang namin para sure as in sure sa may-ari ng bahay. Yung mga kapanday, mga kamason, yan talaga ang dapat sa pagtatrabaho. Ayan. Aayusin natin yan. So, yan lang. Yan lang mai-share ko muna. Next time, sige babus. Bye-bye mga kapanday. Sige, bye-bye. Next time.